Magandang araw, mga kaibigan. Ako si Dr. Gilbert Cabansag at narito tayo muli sa Cabansag Dental Channel. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang mahalagang paksa na madalas itanong sa ating clinic at channel. Pwede bang bunutin ang namamaga at nagnanana ng mga ngipin? Kasama ko ngayon ang aking co-host na si Criselda na tutulungan akong ibahagi ang kaalaman tungkol sa paksang ito. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aming channel, mag-subscribe na kayo ngayon. Huwag kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Simulan na natin ang talakayan, Criselda. Umpisahan mo na.
Salamat po, Doc. Kapag ang ngipin ay sobrang namamaga at may nana, ito ay senyales ng impeksyon. Ngunit, Doc, bakit nga po ba hindi agad binubunot ang ganito pong kondisyon?
Magandang tanong, Criselda. Kapag ang ngipin ay namamaga, nagkakaroon ng mataas na acidity sa paligid ng infected area. Dahil dito, mahirap umepekto ng maayos ang anesthesia. Kaya baka masakit ang proseso para sa pasyente. Bukod dito, ang pagbunot ng ngipin habang may aktibong impeksyon ay maaaring magdulot ng pagkalat ng bakterya sa bloodstream na posibleng maging sanhi ng mas seryosong komplikasyon tulad ng sepsis.
Kaya't mahalaga na magpatingin muna sa dentista. Tama po ba, Doc?
Tama, Criselda. Sa clinic, sisimulan ang proseso sa pamamagitan ng visual examination. Titignan natin ang gilagid, ngipin, at iba pang bahagi ng bibig upang matukoy ang pinagmulan ng impeksyon.
At dito po pumapasok ang dental x-ray, di ba, Doc?
Oo, mahalaga ang dental x-ray upang makita kung gaano kalalim ang impeksyon. Malaman natin kung may abscess sa ilalim ng gilagid, kung naapektuhan na ang sugat o buto, at kung aling ngipin ang kailangan gamutin. Ang impormasyong ito ang magiging gabay natin sa tamang paggamot.
Doc, paano naman po kung malala na ang impeksyon? Ano po ang first step?
Kapag nakita sa pagsusuri na malala ang impeksyon, kailangan unahin ang pagkontrol dito. Magreseta kami ng mga antibiotics tulad ng amoxicillin, clindamycin upang mabawasan ang pamamaga at mapigilan ang pagkalat ng bakterya. Kasabay nito, maaaring magbigay ng pain relievers para maibsan ang sakit. Kapag kontrolado na ang impeksyon at humupa na ang pamamaga, saka lamang ligtas na gawin ang tooth extraction.
Napakalinaw po ng paliwanag ninyo, Doc. Ngayon, dumako po tayo sa ating question and answer portion. Basahin natin ang isang comment mula sa ating subscriber na si Janet Pagigi. Sinabi po niya sa kanyang comment, Sinabi niya po sa kanyang comment, "Doc, paano po kung hindi pa ako nakakapagpa-check up pero may pamamaga na? Safe po ba ang pag-inom ng antibiotics nang hindi nagpapatingin sa dentista?"
Salamat sa iyong comment, Janet. Ang iyong sitwasyon ay karaniwan kapag ang wisdom tooth ay impacted o tumutubo ng mali ang posisyon. Ang pamamaga at pananakit ay maaaring dulot ng impeksyon sa gilagid na tinatawag na pericoronitis, lalo na kung hindi pa ganap na tumutubo ang wisdom tooth. Para mabawasan ang iyong nararamdaman, magmumog ng maligamgam na tubig na may asin 2 hanggang 3 beses isang araw upang linisin ang apektadong lugar at mabawasan ang pamamaga. Kung masakit, maaari kang uminom ng over-the-counter pain relievers tulad ng ibuprofen o paracetamol basta't sundin ang tamang dosage. Iwasan ang matitigas na pagkain at piliin ang malalambot tulad ng lugaw o sopas upang hindi mairita ang apektadong bahagi. Huwag din galawin ang wisdom tooth gamit ang dila o daliri upang hindi lumala ang impeksyon. Pinakamahalaga, magpatingin ka agad sa iyong dentista. Sa pamamagitan ng dental x-ray, matutukoy kung kailangan tanggalin ang ngipin o kung may iba pang komplikasyon. Kung may impeksyon, maaari magreseta ang dentista ng antibiotics bago gawin ang anumang procedure. Huwag patagalin ang ganitong kalagayan, lalo na kung nahihirapan ka ng kumain o lumalala ang pamamaga. Ang maagang konsultasyon sa dentista ay susi para maagapan at magamot ito ng maayos. Sana'y makatulong ang payo na ito para sa gumaan ang iyong pakiramdam.
Maraming salamat po, Doc, sa malinaw na sagot para kay Janet at sa ating mga viewers. Mga kaibigan, kapag may pamamaga o nana sa ngipin, huwag mag-atubiling magpatingin agad sa inyong dentista. Sa tamang pagsusuri tulad ng visual examination at dental x-ray, matutukoy kung ano ang pinakaangkop na solusyon para sa inyong kondisyon. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Cabansag Dental Channel para sa mas marami pang dental tips at kaalaman. I-click ang notification bell para lagi kayong updated. Muli, ako po si Criselda kasama si Dr. Gilbert. Nagpapasalamat kami sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, ingatan ang inyong mga ngiti.